Guys, mayong buntag. Mayong buntag kanatong tanan. So naa ko diri, guys, no, sa ano, saging. So dagko na karong saging, guys, no. Yan. Siguro mga tatlong ano na ito. Ano? Yung iba is mga 3 buwan ron sa may banda doon. Tsaka ito mga 1 year na ito, tsaka may bunga na. Tingnan mo, guys. Maliit lang. Kulang sa ano, alinis. Kasi hindi tayo madalas dito, guys, no. So every week punta-punta tayo. Ayan guys, oh. Sayang, maliit na bunga lang. Pero okay lang. So pwede na yan anuhin. Aanihin sa siguro mga next week. Siguro mga next 2 months. Mga ganun. Guwang naman siya eh. Guwang siya pero niwang gagmay.